Kamakailan lamang nag-viral ang isang uri ng isda na sa pinakamalalim at pinakamadilim na parte lamang ng dagat matatagpuan. Ito ay tinatawag na humpback angler fish or mas kilala bilang black sea monster or devil fish. Ano nga kaya ang simbolo nito? Ano ang dahilan ng paglabas nito mula sa kailaliman ng dagat sa kauna-unahang pagkakataon? Ang mga anglerfish ay typically na matatagpuan sa tinatawag nating midnight zone sa dagat. Ito ang pinakamadilim na parte ng dagat kung saan ay hindi na nasisikatan ng araw at walang anumang liwanag. Sila ay makikita sa anumang bahagi ng mundo, pero pangkaraniwan sila sa Atlantic at Antarctic Ocean. Samantala, natagpuan ito sa kauna-unahang pagkakataon sa Spain sa isang shark research. Ngunit ang nakakagulat pa rito, bigla na lamang itong lumutang mula sa pinakailalim ng dagat. At ayon pa nga sa marine biologist, ito raw ang kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan na namataan ito sa mababaw na surface ng dagat kung saan ay nasisikatan ng araw. Ang natagpuang isdang ito ilang minuto lamang matapos makuna ng video ay namatay di ito marahil ay sa biglaang pagbabago ng pressure sa karagatan kung saan ito ay nakadisenyo para sa matinding dilim at lamig lamang. Nananatili pa ring misteryo ang dahilan kung bakit nagtungo ang isdang ito sa mababaw na bahagi ng dagat. Pero ayon sa mga researcher, posibleng ito ay may hinahabol na prey or hinahabol ng predator. Pwede rin na may sakit o di kaya naman ay sa pagbabago sa ilalim ng tubig. Sinasabi tuloy ng ilang mga tao na may kakaiba daw na nangyayari sa kailaliman ng karagatan at inuugnay nila dito ang tungkol sa Leviathan. Ito daw ay simbolo na malapit nang lumabas ang Leviathan o sea serpent demon na sinasabi sa Biblia. Ito ay makikita sa aklat ni Job, mga awit at Isayas. Ito ay inilalarawan bilang isang nakakatakot na hayop na may malaking kapangyarihan. Pero tandaan na anuman ang dahilan, ang sigurado ay may isang bagay na napakahalaga na pwede tayong matutunan. Hindi ito tungkol lamang sa isda. Ito ay tungkol sa ating pananampalataya higit sa lahat. Ito ay nagpapaalala at maaaring magsilbing kaliwanagan para sa atin. Sapagkat kung ating maiisip lamang, maihahalintulad natin ang ating mga sarili bilang isang anglerfish. Tayong mga tao ay dating nasa kadiliman at espiritualidad dahil tayo ay nagkasala sa Diyos sa Roma chapter 3 verse 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat tayo ay makasalanan sa harapan ng Diyos. Ang kasalanan ang naglayo sa atin sa Panginoon. Ngunit dahil sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo na binayaran ang ating mga kasalanan sa krus, meron na tayong liwanag at pag-asa dahil siya ay liwanag. Ito ang mensaheng aming narinig mula sa Kanya at ipinangaral namin sa inyo na ang Diyos ay liwanag at sa Kanya ay walang anumang kadiliman. Kung wala tayong liwanag, hindi natin kilala ang Diyos. Ang mga nakakakilala sa Diyos na lumalakad na kasama niya ay mula sa liwanag at lumalakad sa liwanag.
Kaya nga dapat na tayong mamuhay bilang mga anak ng liwanag, ngunit sa pagkakaiba, kung ang anglerfish ay idinisenyo para sa kalaliman at kadiliman ng dagat at hindi sila maaaring makasurvive sa liwanag at mababaw na bahagi ng karagatan, tayong mga tao na higit na pinaka-espesyal sa lahat ng mga nilalang ng Diyos ay may pagpipilian sa buhay nating ito. Hindi tayo sinadya upang manatili lamang sa kadiliman magpakailanman. Salamat sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Malaya na tayong makakalapit ng panatag sa Diyos at wala ng kamatayan. Tayo ay may pagkakataon ng dalhin ang ating sarili sa liwanag. Sa Efeso chapter 3 verse 12, dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo at sa pamamagitan ng ating pananalig sa Kanya, makakalapit tayo sa Diyos ng may pagtitiwala at panatag ang loob. Kaya't bago mahuli ang lahat, bago matapos ang ating mga panahon sa buhay na ito, marapat na makita natin ang liwanag. Sa 1 chapter 8 verse 12, ang Diyos ay liwanag at gayon din ang kanyang anak. Sinabi ni Jesus, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi kailanman lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng liwanag ng buhay." Hayaan natin na ang Diyos ang magliwanag sa ating buhay. Sa 1 Thessalonica chapter 5 verse 5, sapagkat kayong lahat ay mga anak ng liwanag at anak ng araw, hindi tayo pag-aari ng gabi o ng dilim. At sa mga taong nasa liwanag na, marapat din naman na ipakalat ang liwanag ng Ebanghelyo sa mundo na si Jesus ang walang kasalanan na anak ng Diyos ang tunay na liwanag. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita at ang liwanag sa mundo. Ingat and God bless.